Tutok Lindol!
Lumitaw naman na sinkhole dyan po sa Muñoz–Lupao sa Nueva Ecija, sinusuri na ng mga eksperto. Ang kasama natin sa balitang yan, si Radyoman Ace Blanca ng RMN Nueva Ecija.
RMN Live Report!
Nagsasagawa na ngayon ng imbestigasyon ang mga kawani ng Engineering Department ng Science City Muñoz dito sa Nueva Ecija patungkol sa lumitaw na umano'y sinkhole o butas sa isang seksyon ng Muñoz–Lupao Road sa Barangay Poblacion West, katuwang ang DPWH First Nueva Ecija Engineering District. Batay nga sa resulta ng kanilang pagsusuri, aabot daw sa 3 metro kwadrado ang lawak ng butas sa may lalim na kasalukuyang hindi pa nasusukat. Sinasabing dahilan umano ng pagguho ay ang posibleng tagas sa tubo ng tubig na nagpahina sa lupang pundasyon na kinatatayuan ng naturang kalsada. Agaran namang hinarangan ng caution tape ang bahagi ng kalsadang apektado ng sinkhole upang masiguro ang kaligtasan ng mga mamamayan na dumadaan dito. Sinabi naman ng pamahalaang lungsod ng Muñoz na agad nila itong aaksyonan alinsunod na rin sa rekomendasyon ng City Engineering Office at DPWH upang maisaayos ang nasirang istruktura. Kasama mo sa RMN Nueva Ecija, Radyoman Ace Blanca, TatakRMN.
RMN Tutok Lindol!